So, andito kami ngayon guys sa may casa
Pellegrino.
dito sa may Antipolo. So, ito yung view niya guys. Maganda raw dito kapag madaling araw eh, maraming ulap. So, tara guys, pumunta muna tayo ng S M North para sunduin si Kim kasi luluwas siya galing ng Bulacan. Hey!
Saan tayo?
Saan tayo kakain?
Saan?
Sa kahit ano. Saan ka ba kakain? Doon na sa may lechon. Natis lechon. Hmm.
Ito yung akin?
Kaya na tayo guys. May sauce ba yan?
Wala.
Wow. Ano ba order mo? Japanese japchae? Wow, classic samgyup.
Tanggalin ko yung tray.
Tsaka ano to? French fries? Teka lang, nabibidyo eh. <laughs> Umorder pa nga siya guys ng ano ba yan? Empanada? Empanadang ano?
Ikaw nag-order eh.
Eh, ayun lang available eh. Kain tayo guys. Mhm.
Yung presyo ng
Busog. Iuwi mo yung kutsara, dali.
food court.
Kunin mo yung kutsara. Hello ma'am, good afternoon po. Masyado na po kayong maraming bit-bit madam. Gusto niyo pong itry itong bagong Nivea namin. Murang-mura lang po siya. Meron siyang thirty S F V ganon. At saka ito ma'am, oh, libre lang po yan. Pag kumuha ka nito, may libreng isa ma'am. Try mo na po ito ma'am. Medyo matagal na po tayo dito sa Watson. <laughs> <laughs> May isang oras na po tayo dito, uy. <laughs> Ala, may bag na siya. <laughs> Patay. <laughs> Delikado. Ano ba yung pinagbibili mo?
No need for this.
Ba't may bag ka pa?
Ito na lang yung bibili.
Sus ka Maria, kung ano-ano na pinaglalagay sa mukha. Oh. Ge, attack. Bibilin mo ba yan? Bibilin mo.
Gusto kong bilhin eh.
Oh, bilhin mo na.
Mahal to eh.
Punta tayo dun, oh, sa mga Jejemons. Pwede na yan. Bilisan mo na. At aalis na tayo. Pupunta tayong
Anong ginagawa mo?
lagyan ko ng ulap to. Walang ulap eh. Kasi nakikita ko sa TikTok may ulap yan eh. Dami.
Oh, ngayon?
Walang ulap. So, ito yung view niya, guys. Maganda raw dito kapag madaling araw eh. Maraming ulap. So, tapos ito, dyan, pwede ka mag-camping. Ewan kung aarkilahan mo yan. Yan. Sa taas naman, pwede ka mag-breakfast. So, nagpi-picture-picture na muna sila. Mamaya na kami magpi-picture kasi yung araw medyo trick pa eh. Yan oh. Tapos against the light pati yung mga picture. So siguro mga tansya natin eight A M, nine, ten, eleven. eleven nandyan na yung araw. Paano masabi? Pwede na magpicture to. Oh. So ayun yung mga place na pwedeng picturean. Ito. Tsaka yung doon sa kabila. So dumating na yung mga kaibigan niya. Pipicture muna. Na mga kaibigan niya. Saan pasalubong mo?
Naiwan ko.
Ay, <laughs> naiwan yung pasalubong. Order ka na? Ano orderin mo?
Ano, daing.
Daing?
Lechon kawali na lang, ma'am.
Lechon kawali ulit? Isang linggo ka na kumakain ng lechon kawali.
Daing ako, daing.
Sa akin, laing. Ano ba meron dyan? So, meron ditong kare-kare, pork binagoongan, lechon kawali, crispy pata, ara, ara, bulalo, sinigang na baboy. Breakfast muna tayo. Tara.
Wala pa ring usok. Wala pa ring ulap. Uy, <laughs> nagtatago. <laughs> Huwag mo kasing takutin. Tinatakot mo eh. Yan na yung pagkain namin.
Walang patoyo. Wala daw pasos.
Dumating yan after one hour ba tayo nagantay? Yung serving ng food, one hour. So, galing kami doon. Tapos lumipat kami dito sa may bahay. Sa may taas. So, at least may view kahit papano. Tara, kain tayo. Bus na. <laughs> Bus na yung pagkain. Ha? Busog ang pusa. Ano? Wala ba sasabihin? Ha?
Thank you po.
Ano, busog ka na? Busog ka na? Busog ang pusa. Umiiyak ang beshi ko. Gusto mag-slide ang beshi ko. Uy, wala nang topak ang beshi ko. <laughs> Pwede na siyang mag-slide. Doon tayo ikot oh, sa likod. Meron pang mga ano doon eh. Mga bahay-bahay.
Sir, may guest po kami dyan, sir.
Ha?
Punta po kayo, sir.
Pwede yung pumunta doon?
Mamaya pa, sir, may guest po.
Ay, may guess.
Ma, ano po yun? Resort po yan, sir. Resort.
Ah, pwedeng arkilahan yan, sir.
Opo. Po yan.
Anong oras niyan siya?
Check-in po ng two P M, out po ng twelve kinabukasan. twenty-two hours po.
Ah, kinabukasan.
Opo, twenty-two hours.
five thousand for two person?
Opo, ma'am.
For two person.
Tapos free breakfast po. Two person din po.
Ah, dyan.
May mga pool siya.
So,
Opo, bawat villa, ma'am, may pool po.
sayang, makapapakita natin. Ano oras pwedeng pumunta?
May guest.
Bumalik?
Mga twelve po niyan, out na po yan, sir.
Ah, twelve.
Yes, sir.
Sige, balikan natin. Eh, yung ano, yung camping yun dun, sir.
Ano, sir, yung maliit na tent, sir, five hundred po. Yung malaki po, one K.
Pero nire-reserve yan o kahit mag-walk-in ka pwede?
Pwede naman, sir.
So, yun, five K. Ang check-in, alas dos, alas dose ang out.
two P, opo. Opo.
Dalawang tao lang yun, no?
Hindi, sir. Pag mag-add kayo, sir, five hundred per head po.
Per head.
Maximum kasi namin yan, sir, twenty person eh. fourteen K po.
Ah, so sa two, sa dalawang person, five K, tapos yung additional five hundred.
Mag-add po, five hundred. Pero pag twenty person, sir, fourteen K po. Maximum po yan.
Um, ano na yun?
Opo, fourteen K. Kasi, sir, may...
fourteen K. Sayang, maganda sana puntahan ko kaso alas dose pa. Sige sir, salamat sa info.
Thank you.
Thank you. Babalikan natin mamaya, mga alas dose. So tara guys, puntahan natin dito yung resort na tinatawag nilang villa. Hello! Pwede po mag-video? Yun. <laughs> Yeah, okay lang po. Ito daw yung five K nila. Good for two person. Tara, puntahan natin. Ito. Uy, ang ganda rito oh. So, ito may banyo. Ito may kwarto. fourteen K to kasama tayo ng twenty person. Ano? Uy, <laughs> nasisira, maninira pa. Ah, okay. So, anong oras po ang check-in?
two P M po ang twelve noon po.
Hanggang twelve noon. So, sa fourteen K, twenty person pwede siya.
Free breakfast po yun for two person.
Oh, free breakfast siya for two person. Tara, dito tayo sa swimming pool.
Ito yung swimming pool nito.
Ito yung swimming pool daw nito.
Kasama yung pool.
So, ito yung swimming pool nila. Tapos, meron dong sightseeing. Sightseeing? Oh, di ba? So, pwede ka dito. Tapos, makikita mo yan sila dyan. Wala, gusto mag-swimming. Swimming ka? <laughs> Jump na. <laughs> So, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayun, pwede eight dito. Tapos yung iba sa kabila. So, yung, yung kabila, pwedeng eight people. Tapos yung twelve dito na sa kabila. So, ito yung mga magkakasama. Halos parehas lang din. Yan, parehas lang din sila. So, two, four, six, eight. Asan sir yung ano, pangdalawang tao?
Ito naman po lahat, sir, kasama na po yun.
Ah, kasama yun doon. So, yun yung pangdalawang tao.
Pwede rin po dito.
Pwede rin mag-inom, no?
Opo.
Ayun talaga ang the best. Bawal ang videoke.
Pwede na kayo magdala ko, sir. Speaker, mic, pwede po yun.
Speaker, mic. Wala namang problema yon. Kasi sa ibang resort, bawal eh.
Opo.
So, dito pwede talaga. Sige sir, salamat. <laughs> Salamat po. So, okay na. Nakita na natin yun. Kung gusto nyo lang umarkila, fourteen K for twenty people. Yan. Kung gusto nyo umarkila, Punta lang kayo dito sa may Casa, sa may Antipolo. So tara, ikot na tayo sa may sightseeing nila. Sir, thank you sir ah. Thank you.
Oh, may pa-picture tayo, wait.
Oh, ito na, pipicture muna kami.
Go, go, go.
Tara, pa-picture.
Ninang daw!
Napakatarik kasi dito. So ayan o, napakatarik oh.
Ano, no? Sakit sa tuhod. Nakakangini. Picture mo na kami para matapos na tayo.
Oh.
Bantay! Ada! Ada, baka sila.
So ayan yung view.
Baka mga
Ito yung view.
Halika na muna, maboy, mainit. Go, go. Vlogger C K!
Ayan yung blue.
Come on, let's go!
Oh, tara, picture. So tara guys, libutin muna natin itong lugar. So ang entrance fee nga pala dito, fifty per person. Mag-iikot-ikot muna tayo rito. So may mga tree house doon. Tara, akyat tayo doon sa may tree house. Hindi ah. Kasama yan. <coughs> Tara, akyatin natin yung tree house. Bakit? Magkukuha lang tayo ng clip. Nirentahan ba to? So may renta ba yan? Hindi ah. Ayan oh. Wala siyang renta. Hoy, wala siyang renta. Natin. Ano yung itsura niya? Ay, ay, ay. Hello po. <laughs> Silip lang. So may wifi din. So, ito yung itsura niya kapag nasa treehouse ka. Wow. Try natin pumunta sa kabila.
Yung camera ko kaya gamitin.
Tara, picture na kita dyan. Oh, ayan, yung may heart heart. Human drone.
Sana all may drone.